Welcome home, sir. You need to pay attention to control the time today. With every passing hour, I remind you once. Enjoy your time, sir.
Nag-shopping ang mga kabit, guys.
Guys, pagpaganda.
Guys, ano lang guys, Tender Homes.
Gusto ko ano.
Uy, kuha sa gabi.
Oh my god.
<laughs> Wala ko, ako kwarta, wala po na patay o sa bayad.
Oh my god.
Uy, nindot ni siya nga kuan, nga quality. Oh, nanawag na si si madam.
Tente.
Ten. Hi, ate.
Hello guys.
Asa ganit taron, ate?
Who wants to have
Nag-shopping ko no mido. Animal to.
Nag-live ka dahil?
Hindi, eh, ako nang i-vlog. Ice cream na lang daw.
Bawal man kumain.
Kumaon, kumain. Dali, te. Animal.
Bawal kumain.
Dito kami sa mga burloloy.
Passion, pang passion.
Uy, gusto ko headband, ate. Hala, kadako sa mata.
Cute dayo.
Uy, ka-nice.
Ay, bati man na diha. Oy, dili ta. Asa naman tong dili naman ni mauod na dara day oh. Pang passion.
Oh, dara akong here, here.
Pang passion ba?
Asa?
Deden. Dara day day.
Gusto ko kimpit. Uy, daghan kay ko dito, te. Uy, natag hinatag sa mga amo.
Di man ka manghatag ah. One dirham lang guys.
Baliw to kasama ko, guys. Oh. Cute siya. Tapos, so, guys, sino mahilig dyan sa Borloloy? Come uh, here in day to day in...
Nag-live, nag-live tani kaday.
Nakadita ako pag mag-live ko hurot. Ate, asa na may kimpit dito? Guys, nag-shopping kami. Ang mura dito. Dito yung bilihan ng mga ano Pinay kasi mas mura dito. Gusto ko headband nga plain, ate. Ate! Ate! Wala ko nakakita og kuan ay kanang kuan ba? Headband nga plain.
Dito kami guys, namimili kami ng ganito. Dere guys. Sila ang ipakita. Sige na, damihan mo na. Uwi na tayo.
Wa pa oy.
Ketchup, baka gusto mo magpapakargo.
Dali lang kay ah.
<laughs> Baka gusto mo magpapakargo ng ketchup.
Awa pa lagi ito mukuno kong bag.
Oh, Filipino food. Ah, sardinas, sardinas. Pa, pa, padaan, padaan. Ito sa akin, oh.
Pila?
Masarap to, ate. Ito, masarap to, ate ba?
Di ko ani.
Ito, ito, ito.
Nakatesting na ko na day, di ko ganahan.
Di ka ganahan? Ah, ganahan ko ani, ate.
Luwasi lagi ra ito.
Mag-sardinas mi, guys. Three dirhams.
Aram ka. Five, five na ako.
Asa mo ha? Pila, pila ka buok?
Package. Tulo.
Ipapackage mo po na ni mo?
Dili oy.
Buok.
Oo ah.
<laughs>
Di, di na lang damat, di na lang kumadto Carrefour. Dili na na ko'y na na ko'y dali lang, na na ko'y spaghetti dito, pasta.
Ay, mapalit ra kog duha ka buok, ate. Budget. Budget na, duha ka buok ako. Duha ka buok kong sudan. <laughs>
Asa lang ito si Vivian? Ay, kung magpapackage ba?
Pasulod ra be.
Si, si Eden ba? Amo ang totong kuan na.
Uy, naunsa si Ate Eden? Unsa balita niya?
Okay, okay lang, okay lang siya. Kaso lang, padalaan to namo siya upuan.
Unsa update niya?
Dito day, oh. Lami gani siya, guys.
Pagkaon? Dadi na ko makaon, ate. Pilipino. Oo. Sarap to sa kape, ate. Uy, nakakagutom. Gina, mag-ano ka na dyan? Mag-introduce ka na ng pagkain natin, oy.
Uli ka ako nila.
Mag-introduce ka na.
Hello guys, tita.
Hello guys, pita yun lang.
Mm.
<laughs> Ilan taon dito sa kong vlog kay magkatawa ka sa mga itsura dito.
Bahala ka. Pila man ni? eighteen. Guys, mahal kayo guys.
Oh. Inana ka yaman ang mga Pilipino kay mahal kay labligya.
Yung kulang sa test.
Tara na.
Taas ta.
Taas ta, mauli na ta oy.
Uy, at ko taas, palit pa ko nina.
Wala lagi ahak mapalit sa nina niya si akong akong madam nanawag na inatay.
Mupalit pa ko kuan.
Tara, adto na ta sa taas dali.
Dugay pa ta oy. Chocolate.
Ang unya na ng chocolate oy, di pa ta mahuli.
Gusto ko dire. Gusto lang ko ring, ring, ring again.
Gubot ate.
Head and shoulder, pila ni siya guys.
Hmm?
thirteen. Mahal sa Carrefour.
Guys, namili mi diri guys. Ng grocery guys.
Mahal sa Carrefour dai. eighteen. thirteen. Mahal sa Carrefour.
Mahal man jud ang Carrefour te.
Ah.
Oh, kinsay gusto ka nang ma, ma, puno sa pulbo. Oh, tingnan mo yung kasama ko. Oh, oh. Sayaw pa more. Yalla, birada. Oh, ayun si ate, oh. <laughs>
Oh, mo ni siyang ginalay guys.
Uy, magpakulay at tayo ng buhok. Pila na, ate?
Sinong gustong
Uy, mayaman yung ate ko. Tingnan mo yung kamay. Butang-buta sa mga ano, mga alahas. Introduce na. Ano ka ba?
to guys, tag ten lang guys. Gusto ko to.
Tara, akyat na tayo. Ako, ako magtulak.
Bugat na kayo ni.
Hindi, tulak ko.
Anong tulak? Tulak ng bibig.
Dere ba? Dere, dere, dere.
Sabi mo, dali lang. Asa na to?
Balik na sa siya. Dere to sa taas kay makakita pa ta direk daghan.
Asa na to akong bibig? Ay, wala na dito good.
Ikaw, ikaw.
Mga sanina naman dito good.
O gani mga tuta. Ay, ikaw na ako'y, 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 ako'y dayon nimo.
Anong padapli na ni? Dali lang.
Ha?
Sige na.
Sige. Up, up. Tingnan mo. <laughs> Bakit pa kasi dinadala to?
Dali mo balik pa di ko napkin.
Wala, ang, ang ano, oh. Gusto ko, te. Ito. <laughs> Macho.
Balik pa di ko ano dayo.
Laki. Aray, huwag na magdapin, ay. Diyos ko, ang bigat. Tingnan mo. Binuhat namin dito. Buta. Yung trolley. Tabang, guys. Ah.
Ikaw na po'y dala na oh.
Tingnan mo, inutusan pa ako.
Dagay.
Hala, nice. Ten dirham. Sige na, introduce, bilis.
Sumayaw na nga ako oh.
Hala, da. Uy, ate, sira ka. Uy, ten, ang ganda kaya nito.
Dating lamig na ga.
Uy, kanindot ani, oh, ten dirham lang, guys. Ang ganda, guys. Uy, la, uy, gusto ko yung mga ganyang.
Puro na.
Ate, pagitay ko kung kalo, inaani ka nang walay mga inaani lang. Oh, plain lang siya ba?
Narao! Basta imo hang naong isulod.
Dili na, oy, bati po na, oy.
Gihapo ko eh. Hintugnaw.
Kani, oh, new fashion.
Hintugnaw na biya. Tara day oh.
Unsa man? Di na ko type yung color, pati design. Ang bata man ni guro, oy.
Yung namili man tadri pambata man udal ano po rin. Pambata man ni.
Mo gani, asa man ta? Ah.
Mm. Cute day oh day.
Ikaw taga-introduce diha.
Bagay kanino mo oh.
Pila man na, te?
fifty-five.
<laughs> Gihak fifty-five, ikaw na lang dira. Ato ko sa pinakamura.
Day oh.
Ay, nakuha na si kuya sa vlog. Tingnan mo kasama ko, nasayaw kahit. Hala, ate, mag-dress kaya ako. <laughs> Ate, sakto ko to siguro. Hala, salbahe ay.
Ang dress, ulo, gusto ko yan, ate.
Hana.
Hala ka.
Gamay man ka.
Hala, uy, wala man tayo kwarta. <laughs> Mahutdan sa tayo kwarta dito kalaki. Uy, kanindot, ate. Tuak-tuak sa ba? Tuak-tuak version.
Mahal man diri daw.
Tingnan mo yung kasama ko, guys. Mm, nasayaw-sayaw, guys. Ano ba? Wala namang mura dito. Panty. Uy, ate, ato ta sa may bra, ate. Mapalit ko bra. Kaya akong bra, murot og kabatas. <laughs> Bisit ka ta. Dito ta sa may bra. Sa bra ta, sa bra. Sa bra, gani.
Kani, ito.
Tingnan mo.
Dali lang kay. Sa hilig atong darling.
Oh, shirt, oh. Taras.
Ay naanak ko dai.
Sa may bra ta.
Naka, nakakuan ko.
Palit tag bra ng tag five dirham. <laughs> Daw niya ko ng mga t-shirt eh.
fifteen na lang oh.
Pila? fifteen?
Mm.
Nindot siya. Dubai ang design, di ba? Oo, ah, gusto ko to, ate. Dili siya matangtang pag-iwashing.
Magdili guro. Mm. Small ba?
Kanang, para na to ba? Diba, steak?
Mm.
Asa ron ang small?
Di panlalaki man ni diri.
Pwede man ta masuot, anak, good fashion ba? Tapos dagko kay sanina, tapos uh, naka ano.
Ganahan ana.
Di, sira ka talaga. Tara, dito ta sa ato, dito ta sa atong direction nila.
Dai diri ta dai diri ta.
Dito ta sa akong giingon ba?
Kadali lang diri ta.
Asa naman sad ta?
Diri.
Na, kapoy mag oh, kapoy hubo sapatos.
Dagha daghana lagi. Di uy. Day ko.
Kasama ko guys, ay, tingnan mo. Hala, ang ganda niyan ha. Uy, tatangkad tayo nito ate. Ate, dapat magtagalog tayo kasi yung naka-vlog ko, ano, mga Tagalog. Tagalog, Bisaya, alaka ate, di naman ko agi. Tingnan mo, nagsigig baile, oh, niya. Ako nagsigig tulak sa kuan, karito. Huy, sige na, dito sa may braba.
Hi.
Oh, nindot siya do. Pila ni? Pila presyo ate?
Mo na ginakuan sa gusto ko siya.
Pila price ate? Hala, ate cute. Pila?
fifteen lang.
fifteen?
Tsura mo.
No, no, siya. No.
Sure.
fifteen lang.
Hala, bili ta ate.
Gusto ko ba? Hindi, try ko.
Magbisikleta ko ba?
Bisikleta tapos grito.
Oh!
Dali lang.
Uy, dako man ni nga size nakuha nako.
Alam yun. Dali lang.
Murag ka na ang gamay. Dara oh, sakto nimo oh. Change ta.
<laughs> Pila nung tel?
thirty-five, thirty-six. Dara oh, bit nako.
Ano day?
Pila ni? <laughs> Bisit.
<laughs>
Ay guys, mamili mig sapatos guys. one hundred ten.
Pila?
Tinuod to nga presyo.
<laughs> Ori- original maning ko siya.
Tanawa ko ng presyo ate. Tanawa ang presyo ate.
Oh.
Mao na price.
Dili siya guro oh. Original oh, tanawa ni para sa oh. Sa, tanawa oh, original oh oh oh. See? Baskog kay si Inday.
Oh, original yung sapatos niya. Ako ah, online ra.
Ah.
<laughs> Bisti.
Original yan day. Na, di ba tagtin ra biya day ko?
Asa ron tin?
Na nasala ra na sila sa presyo.
Uy, ganahan ko ay.
Di ang presyo ani, ang presyo ani ibalhin naton tag sa tag ten.
Uy, salbahe, pwede ba yun? Tatara na, ato sa may bra, ate.
Gusto ko siya, bit ko siya.
Gani, gusto na ko, pero grabe sa dang price ay. Nag, nag-apo pa.
Dara day, oh, tag ten lang day, oh, cute day. Pangragit.
Tanawa, tanawa ng ubang kanang, kanang kauban niya.
Tag ten ra lagi.
Di, kauban ani niya ba? O, kauban ani niya. Pareho bag price. Nasa, ano?
one ten.
Oh, seventy-two.
Di na, seventy-two.
Isa ba talaga?
Ano ba talaga, guys? Pero original siya day, no?
Oh, wala mang nya ra na ti. Tatara, tata dito sa pangadtuan.
Dara, oh, para sa imo ha, oh. Siga kayo ba?
Di ko ano ti ay kas, kasidlak pud ano ay layo pa gasiga na.
Nananas G.
Danas Jessa ang babaeng mangdirigma. Kana siya ti nice. Puro na lang nice. Tara na ay punta ta sa tong destination.
Nice ang presyo, guys. Ayaw ko.
Tara. Gusto ko kuanti ka ng rubber shoes ba pang pang
Ito ko pang...
Di wala man. Tara ste.
Wala mo.
Ato ta sa asa ang may mga bukuan diri oy bara.
Dali lang, good.
Da dili ko mo kuag mga sapatos oy.
Cute day, oh.
Asa?
Cute siya. Flat, flat shoes lang siya.
Oh. Tara.
Dahil pila, original mangguro to, day. twenty lang, day.
forty-nine ate oh nice.
Day, twenty-nine lang.
Stoy, forty-nine nice. Tara na.
Wala dahil siya nakabilong sa kuan, day.
Daghan na sapatos dire pamangawat guro tag usa sud sa bag. Uy, mangawat mi guys ha. Nya kanang tabunan lang namo kamera kay basig makitaan mi.
Pila na ate?
Cute gaan kay siya. Oh.
Nara ay, nas, ay sorry.
forty-eight.
Dili ko.
Kinahan ko ba?
Dali. Malis ka dyan, nag-aayos na si kuya. Uy, tara na.
Mag-antay siya.
Di mo na guron mo size.
Tama naman.
Nindot siya te.
Bagay kasi sa kong sa kong
Pero murag gamay ni mo, feel nako.
gamay siya, dutay.
Murag sakto na nako.
Oh, sakto, try no.
Aray, nahulog ko. Asa man ang, ang kanang imong braha.
Asa man ko na ni size? Gusto ko siya.
Dai kakalisod kali kalisod pud magsulob og sapatos dai di nako oy.
Ganahan, ganahan ko ana lagi. Dahil lang. Saan siyang size man? Size gusto ko siya palit ko ano.
Size unsa?
Duhaon ako pa sapatos. thirty-six siya pero huot. thirty-seven daw.
Mm, kana sak size na nako thirty-seven pero wala na laing color ngay nana. Nag-iisa yan.
Mm.
Di aso pero bata.
Ganahan kay ko day.
Dara o black.
Baby.
Pero gamay te.
Gamay ko gyud forty-eight. Day ganahan kay ko day.
Puro linggan akong kauban oh. Tara na.
Nganong gadali ka man? Excuse me.
Si, uh, size size gusto nimo.
thirty-seven.
Excuse me. Excuse me kuya. You have size thirty-seven this?
Size thirty-seven, please.
No have?
Thirty?
Seven.
thirty-seven.
Wala daw.
Thirty, thirty-six.
Ayan ate, uh, yung may blue. Ayaw man yan.
Gusto kong ganito.
Thirty-seven. This one.
Nice sad ate.
Sa isa lang tayo pupunta dito, Day. Kaya bili ka na. Day.
Wala, yung data ko ubos na.
Ha?
Yung data ko.
I-off mo kasi.
Hindi ko na off ay. Nanawag na si Sisa talaga.
Amo mo?
Ah.
Papulion na ka?
Wala man.
Unsa may iyang ingon?
Tuwas sila sa laing balay. Wala sila sa balay na mo.
Day.
Natuplok na ako.
Ready na mo pa uli niyo wala.
Hoy, nindot na siya ate oh. Ano ba yan? <laughs> Ate, ka-cute.
Day ay. Ay, gusto ko siya, bet ko siya.
Ate. Ate, four. Four dirhams. Ano ka na ba?
Sige, magpurdi na ako dito niya.
Sama niyo ah.
Bet ko siya, day, kay may zipper. Day, bet ko siya kay may zipper.
Hmm. Asa? Pila na ate? Sige na, introduce na diha. Pila na.
Ah, hello guys.
<laughs>
Oh, sinong mapabili nito?
Sinong gusto?
Ah, ten dirham lang.
Ito ate, magkano to? Pauwi, ilagay sa liig.
Ah, ito guys.
nineteen. Ito guys, daming souvenir dito guys oh.
Ah, ito na.
Dito kami sa day to day. <laughs> Maksud ko. Yung kasama ko pasaway.
Ano ay ka dyan?
Ate, nindot din siya, uh, Prim.
Hmm? Sige, palit, palit na na para sa kuan. Sige na. Day, wallet akong kuan.
Hala, ate, Camel. <laughs> Ate, Camel.
Ah, kasi gusto mo sa kay camel, ten dirham ra.
Oh. Tapos kisay gusto mo kaon og kanang kanang unsa gani four dirhams. Pero bit na ko siya ate.
Kani siya akong bet, day.
Kare. Kana? Kani ate sakto ni sa sa kape nga kuan.
Sige, mahulog gani na.
Sa kape nga kanang <laughs> kape tutot.
Dubai.
Adi ba? Asang price ani oy?
Mahapnan man kita diri ron.
Bitaw no, hapon na gani.
Diri ba? Diri ko.
Guys, naghan kayong souvenir dire guys, mura kayo guys. Na dira, dire ko.
Dara day oh.
Amor, ¿cómo es que son las tacitas que usted quiere?
¿Qué?
Oh, dara ate oh, daghan dire kapihanan.
¿Cómo es que son las tacitas que usted quiere?
Tiene como
Palit ko kapihanan ako. <laughs> Four dirham. Uy.
Pero usted, ¿la tacita en arabitos o que tenga arabitos?
Sabi na.
Oh, kanindot ate.
No, la tacita tiene.
Es un árabe.
Es una árabe.
Sí.
twenty-one ate.
twenty-one lang yan, pesos. Hindi ka na.
Pesos ka dyan nga, dirhams oy, baliw ka.
Halika na. Halika dito. Asa na lang tayo hanggang.
Hala, kanindot guys.
Kay gusto ko mo sa mga
Uy, gusto ko ng mga souvenir oy.
eh, di ganina ka.
Sige na, asa na ta?
Hmm.
Sa may kaning pandukdok sa ulo, martilyo.
Dito ta pikas dayo.
<laughs> Asa? Tag one dirham. Okay, walay kwarta.
Kani gusto ko diri oh.
Diri pagwapa man ni diri ay dili man ko diri pagwapa.
Eh, eh, kan ko
Na i, i, i kuan na lang ko ha. Is ilantawa lang nimo dito sa sa Kinsa man na siya? Hi ate.
Akong kabet.
Kabit na pod oh, nagkita ang mga kabit dire oh guys. Namakyaw sa Baclaran.
Sige. Ah. Naabo na human na sila sa Baclaran.
Asa man ta agi?
Sige, lokso diha kung gusto ka molokso.
Oy. Asa man ta?
Metro man ta.
Hi ate.
Okay, pero
Live live ka din na. Wala, oy. <laughs> Dili mo na live, video mo na. Pero tago ka. Tago siya, pero ta ya, asa man taron?
<laughs> Naglibog na eh.
Guys, maghiwalay na kami.
Oy, magkuan man siguro, mag-ice cream. Gihatag na nako niyang pagkaon.
Mag-meet. Oh, ang pagkaon.
Kay wa man siya kakaon. Ah.
Ano? Yayaway, guys. Hinuro. Uy, ah, kinupra din.
Human akong sayaw ganina oy da. Diara man mo dire.
Hoy, sa vlog na ni ate. <laughs> Sarap na posing nila pero sige na.
Asa man ta be? Dire ta.
Ta.
Nya ikaw mukuyog ka na mo.
Tudloan man ko ninyo, di ba?
Tudloan man ko ninyo.
Painitan diha.
O di ba mainit adto dito bi. Ginoo ko eh, maglain ko pag-uli.
Ate, tudloan man ko ninyo, di ba? Oy, baka di ba?
Wala ka asa ka.
Di ba diri na ko before sa una, ate?
Ay kami o kami ka oy ning
Oh.
Dali lang.
Limot ta sa pag-uli.
Kuan man din
Oh. <laughs> Wala ko kay friend mo. Okay ra na gad.
Oy, ano pa bibilhin mo eh?
Nara.
Ako dara ako nimo eh.
Oy, nakapalit kag bra, ate, apante?
What?
Nakapalit kag bra, pati nagkuo. Ako lang si.
Ala ala. Iya ko na mga mga pas mga buslot na. Sa paitan Payo paitan ni O F W eh.
Nangabangag na. Nanawag na gani si madam.
Kaya asa man?
Wala siya sa balay.
Wadi kay wadi kay
Wala ko'y susi ba? Adto kumupuli sa kuan sa balay sa kayong igsoon. <laughs>
Isa pa.
Asam ta?
Manguli na ta kay alas kwatro na niya.
Tara na.
Unsa man ikaw?
Unsa man ka diha? Mangita pa gid siya pagkaon.
Ang Google ko naman na tayo.
<laughs> Wala na siya. Sige na ate, tudloy ko ate. Ate, tudloan ko nimo ha. Nara ko instruction oh.
Ano siya?
Sige na, tudloy ko ba asa ka puli?
Hello.
Daghan na ako kuha na ha. Sabi more than one thousand. Sa YouTube nag-vlog ako.
Uy, wala akong A T M. Ako ning kuan ba?
Tara.
Card ko na Need pa card.
Ha? O sige. Wala, wala laman. Itapon na yan. Asa gani ka ate, ate? Hi guys. Yung dalawa oh. Pagod sa lakad. Uy, mag-hi kayo dyan.
Inon kay mga pipa ta.
Nag-vlog ako. <laughs> Nag-YouTube ako, nag-vlog.
Ba?
Uy, wala man lagi tayo picture, mga animal.
Usa ta maguna, picture usa. Na, na.
Naa pa siya pictorial. Diri ka day mo kuan. Mo.
Ani kauban nila? Ah.
Kauban nila. Sulod pa man ta.
Alam mo, wala jud ko ani jud.
Ngano ningan pa man ta diri nga to ara man dito sa ganon.
Ah, mo nay, mo nay sangko.
Ah, magpalutom day si ate nimo.
Magtaksi na lang kaya ko, isip ano?
Asa man? Pila may imong nabayad ganina?
Kamay ra i i itira gud.
Okay na.
Gipalitan ra ko sa ati og cream.
Magtaxi na lang.
Nara sa nito. Nya asa man ko mo manaog og magtaksi karon?
Ikaw asam day ka?
Naay taksi diri sa
Kani.
sa exit?
Dire.
Asa?
Dire ka mo mo na mo mo kuan ka,
Andun yung pinsan niya.
Mo Ha?
musaka ka ngadto. Pwede po diri ka musaka. Kay exit naman na may uh, dira city center naman na dire.
Oo. Oh.